Hi guys, ito ang banding namin ni Tala at si Bingo. Ayan o, oh, pak pakakainin ko sila ng cracklings. O, oh, unahan kayo, unahan ha. Ah. O, oh, unahan. Ay, na Tala! O. Oh. Lalo. May asim yan, maasim. Hmm, daya mo Bingo. <laughs> Oh, bingo. Mutala, tala. Daya mo tala. Daya mo bingo. Ah. Oh. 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 Daya mo. Ah. Ah, oh. dali, dali. Ah, di nakaka-ulan. Oh, oh, tala, tala, dito, tala, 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 eh, daya mo bingung, dami mo kinain na, oh, ang <coughs> asim, oh, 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 tala, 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 Ay, supalin sa tala. Mag-inaya si Bingo sa kasutala. Uy, uy. lari! <laughs> ayan na, ayan na. Ayan na, oh. Ay! <laughs> bye, bye, bye! Ubus na.